Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong pahayag ni Ante Claire Castro <coughs> tungkol sa controversial issue ngayon na 500 pesos pwede nang mag-Noche Buena. May kasamang ham, macaroni salad, spaghetti. <laughs> Pahayag ito ng DTI Secretary. <laughs> Okay, so ito. Tinanong siya ng reporter na anong masasabi niya doon sa pahayag <laughs> ng DTI, kasya bang pagkasyahin ang 500 pesos para sa Noche Buena? Ito, matigas ang ulo ng DTI Secretary. Instead na humingi siya ng apology, wala, nagpaliwanag. Iba talaga yung pride ng tao, ano? Sabi niya, ang ibig kong sabihin, ang punto ko doon is pwedeng mapagkasya na sa number of persons. Kung apat lang ang membro ng pamilya, pwedeng mapagkasya. <laughs> Ganun. Anyway, pag-usapan natin yun mamaya. Ito, si Ante Claire, may mas maganda siyang tips. <laughs> Oh, ito ang tips ni Ante Claire Castro para mapagkasya yung 500 pesos para sa Noche Buena ng apat na tao. <laughs> Oh. Tanong ng reporter, kasya bang pagkasyahin ang 500 pesos budget para sa apat na tao? <laughs> Claire, sabi niya, depende. Kung yun lang naman ang kaya mo at kaya ko namang tumingin sa mga may discount. <laughs> May mga grocery stores na may discount pag malapit na yung, let's say, 3 months na dapat <laughs> mabenta to lahat. <laughs> Ibig sabihin, malapit nang ma-expire. O ano? Nakatulong ba sa inyo? May tulong ba itong advice ni Ante Claire? Wise advice ba ito o 8-8? <laughs> Yeah, discount. Okay naman talaga yung mga discount. Ang aking wife, mahilig yan. Nung every time na nasa US kami, Yung anak kong nurse, and of course my wife, naghahanap sila yung mga, anong tawag niyo, mga papel, ginaganon, pinamimigay. Mamaya, nandun yung mga discount. Eh talagang nakakatulong nga kung marunong kang tumingin <laughs> ng discount. Malaki-laki pa nga yung discount na nakukuha eh. Buy one, take one o ano. But, pagdating sa Noche Buena, maghanap ka pa ng discount. Wala. Usually yan, pag Noche Buena, magmamahal na yan. Kasi, demand eh. Malakas ang demand. Ang Pilipino, kahit gaano kahirap yan, maghahanda para sa Noche Buena kasi once a year ka lang <laughs> mag-celebrate ng Noche Buena. Kaya nga Noche, good night. Noche, good, buena, di ba? Buena, swerte. <laughs> Noche Buena. Maghahanda talaga yan. At dahil sa madami ang mamimili, yung mga tindahan yan, usually yan, tataas ang presyo. Wala kang makukuhang discount. Yun ang experience ko. Magkaka-discount na lang pagkatapos na ng holidays. Na subukan na ng wife ko niyan eh. Magdi-discount na yan mga January na. Yung mga ham. Usually yan, mahal bago mag December 24. Kaya lang after New Year, ayan, bagsak <laughs> presyo na yan. So, itong sinasabi ni Ante Claire, pwede naman yan. Kaya lang wala nang Noche Buena, wala na yung okasyon. Yung sinasabi niyang 3 months, yan yung mga example. O ngayon, November na eh. Wala na. Yung 3 months sabi niya, mga September, October, may discount. Malayo ito. To me, palusot. <laughs> Kapalpakan ng mga opisyalis ng gobyerno, hindi ba nag-iisip? Like leader, like <laughs> kung ano kasi ang leader, ganun din. Hindi nag-iisip, yung hindi makarelate. Manhid, yung mga nababasa kong comment. May high school classmate ako ha, mabait ito, <laughs> engineer. Nakikita ko yung mga comments niya. Manhid ka, <laughs> sabi niya sa DTI secretary na ipinipilit na pwede talaga yun. Pag apat lang ang member ng pamilya, pwedeng pagkasyahin yung 500. <laughs> Matigas ang ulo eh. Noche Buena nga. Kung ordinary meals, yes, pwede. Example, Jollibee. Mag Noche Buena ka sa Jollibee. O kaya magpunta ka sa drive-thru. Yeah, pwede ka nang makabili kasi sa 500 para sa apat na tao, 125 pesos ang budget. So 125, pwede na spaghetti burger. Di ba? Makabili ka na. Dalawang klase na 'yon.
Oh, drive-thru. Pagdating ng alas 12 ng December 24, kain ka. Kailan Jollibee? Noche Buena ba yun? Hindi. Ang Noche Buena, pinaghahandaan yan ng Pilipino. Itong DTI secretary, siguro ang isip niya na, mga pobre man yan. Makakain ng Jollibee, pwede na yan. Noche Buena nila yan. Hindi nakakakain ng masarap yan. Ganon siguro ang utak ng DTI secretary, kaya pinipilit niya na pwede. Ang Noche Buena, paghandaan mo, nag-ipon ka, o ang iba dyan, mangungutang pa eh. Kultura ng Pilipino. Invite. Oh, sige, halika kayo, dito tayo, dito tayo. Oh. Yung pinaka the best. Kasi once a year nga lang talaga kung <laughs> mag-celebrate tayo ng Pasko. <laughs> Dali ah. Oh, basa lang ako sa mga comment. Ay, wala palang comments. Hindi nakaano. So, kumusta ang inyong paghanda sa Pasko? Naisip ko tuloy, <laughs> mag-reunion kami sa mga classmates ko sa high school. Dahil sa marami kami. Eh, siguro, share my blessing. <laughs> Bigyan ko sila ng 500 with the challenge. Okay. Sabi ng DTI secretary, <laughs> sasabihin ko sa kanila, pwede daw makapag Noche Buena ng 500. Subukan nyo ha. <laughs> Oh, bawat classmate ko sa high school, bibigyan ko ng 500 <laughs> para mapatunayan nila kung kasya ba. But seriously speaking, sana mag-enjoy tayo. Ang diwa po ng Pasko ay ang Panginoong Hesus, yung pag-ibig ng Diyos. Ang Pasko po ay hindi lang yung pagkapanganak ng Panginoong Hesus, kundi yung pagkamatay niya sa krus, sa Semana Santa. Sa nabuhay, namatay siya, nabuhay muli para patawarin ang ating kasalanan. And basta mag-ABC lang tayo. Ano yung A? Accept that we are sinners. Believe, maniwala na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng ating kasalanan. And commit or surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ. Pag gawin po natin yon, yun po ang spirit of Christmas. We can be assured of going back to heaven with God at the time of our death. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
So, mao ni ang balay ni Kuya. Nga guba na kaayo. Og kawayan lang ang atop.
Oh, muna niyang ito ay atop ni kuya.
Oo, igaling ko. So gabok na gyud kaayo. Kawayan lang ang ilang atop.
Gabok na gyud kayo ang atop ni kuya, kawayan. Gabok na gyud kayo mo gyud nang atop nilang kuya nga kawayan lang.
Budlay ko na niya. Kapan ini gawa?
Ay, ikaw lang ko bro.
Nalugay apat ang tuig ora pa makalisod taglalimon tuig.
Ang balay og kaatop na gyud sila og bag-o. Di ikagi.
Oo, kay
Sa Ginoo sa nagbidyo sa
Oo.
sa nagtanaw sa video ug sa naghatag sa maong sin.
naghatag sa sin.
Salamat sa tanan.
Daghang salamat yun.
Salamat.
Salamat.
Yun among balay nga ato parang kawayan.
Natupan na gyud ang among kawayan nga nakuha na gyud ang kawayan nga nagagapok na. Salamat kayo.
Oo, sige, salamat pod.
Salamat yun.